Sinabi niyo na na patay na pagdating sa Senado yung charter change. Pero hypothetically speaking, what if kumbaga mag-prosper yung People's Initiative? May magagawa ba yung Senado para maharang, considering na kumbaga they are only 24 sa chamber?
Well, basically, kung ang matutuloy po eh People's Initiative, wala po, ano? Kumbaga, marerender useless and meaningless talaga ang Senado natin doon dahil nga kaya nga hindi natin ginamit ang CONAS o ang CONCON, ano? Dahil alam natin kung CONAS ang gagamitin, eh kasama po ron ng Senado. Kaya nga I think this is the reason why the House is pushing forth na ang gamitin natin ay People's Initiative because one of the biggest stumbling blocks po talaga na maituturing sa anumang aksyon or kilusan para baguhin ang saligang batas is the Senate.
Senado.